Okay, so good morning mga par. Good morning mga parekoy. Uh, sa mga supportive followers na to diha, no. So for today's video mga par, uh, tay mga magstorya ta about sa ko ano, sa atong gamit-gamit nga motor sa R one one fifty F I. Update sa motor nga atong gigamit mga par. Uh, kinsay naka sinati uh, nginani nga ko ano senaryo. Uh, akong na-observe ani mga par sa atong motor is mura siya og nakuan bitaw mga par, kining natuok, mura siya nalunod sa gasolina. Pag mudagan siya og halimbawa gikan ka sa first gear tapos mag second gear ka, moda pag maabot siya sa two thousand R P M mga par, mura siya og matuok, mura siya malumos. Comment lang sa mga naka-experience na ani mga par, no, kung sa ang ilang mga, unsa inyong mga tips ani, unsa inyong ma mahatag nga tips ako mga par para mawala siya. Kay based sa na research po nako sa Y T channel, daghan pa, daghay pamaagi nila. Ang uban gina reset, reset E C U, E C U ba zero to? Depende, klase-klase ang ilang mga pamaagi. Pero mo mo pugak naman siya mga par kung kuan, kanang pangit ang panahon, kanang labi na ulan, diha gyud makuan gyud nako ang iyang pugak, kanang basta two thousand R P M mga par, mura siya og matuok, mura siya og malumos bitaw. Pag inaron inaron nga panahon, gwapo ang panahon, di okay man siya. So madto ta karon og kuan dai mga par, Libertad na lang ta iatod. So dire ta maagi sa bag-o nga dalan.
So mao lang to mga par, no, akong update aning uh, motor. Sa mga naka-experience na ani yun, sa tip ninyo pag-comment lang. Ah, uh, mao ra to siya pag abot siya og two thousand R P M, mura siya matok, mura siya malumos gyud mga par, no. Pero pag mo lapas na siya mga three thousand, ah, okay na yung dagan. Diha lang gyud sa uh, arangkada sa kuan niya, second gear.
Wow.
Mo siya og malumos, malumos. So sa akong research pud sa Y T channel, mao gini ang common issue sa R F I, no? Uh, gitawag nila pugak. one thousand forty-one kilometer na ang gidagan sa atong motor. So unya magpa magpa change oil ta niya mga par.
Sana all.
Kay naman tay free nga upat ka coupon, free service. Free service ni siya mga par. Sayang pud kayo dili na to gamiton. Oops, muntik. So huwag gayahin niyo mga par, mali yung ginawa natin doon, no. Uh, mali yung ginawa natin, no? Pinilit natin yung mga par, hindi natin kita. May mga hindi natin alam na may mga paparating na may sasalubong sa atin na malakas din yung takbo. So dapat doon uh, busina muna.